Yon mga kamisiri, so good morning, good morning, good morning. So araw ng Tuesday, November seven. Okay, so nag-umpisa na tayong magantay ng ating mga biyahe. Nakabukas na yung ating passenger at ang ating delivery. So wala pa tayo nakukuha, mga mag-alas nuwebe na mga kamistri. Okay, so antay-antay tayo hanggang ten, ganun naman lagi. Pag ten, labas na tayo kahit wala tayong booking mga kamistri. Okay, right. So antay-antay lang. Mga kamistri, so update tayo. Nakakuha na tayo ng tatlong booking. Isang Quezon City, Pasig, tsaka Taytay. Halaman, tapos box. Tapos puno ang bag. Ayun, no? May box tapos sa likod. Alright, yun, no? Tapos puno ang ating bag. Kasi meron diyang damit. Alright, so deliver na tayo mga kamisri. Time check, eleven fifty-one na. So hapon na tayo nito makapagtapos ng tatlong ito. Okay. Alright, good luck sa amin ni Red kasi napakainit ng panahon. Alright. Yun mga kamisri, so natapos na tayo mag-deliver nung tatlo. Nandito tayo sa may Antipolo, uh, Ortigas. So nandito kami ni Red sa gilid. Uh, diyan kami nag-drop off sa loob mga kamistery. Uh, antayin tayo tayo ng booking, mapasahero man or delivery mga kamistery. So ang target natin papuntang Fairview. Okay, alright. So antay-antay tayo. Laging out of way. Puro ano ang ano, uh, tiyaga-tiyaga tayo, antay tayo. Tsaka unang-una i-relax natin. So malayo rin ang pinanggalingan mga kamistery. So pati tayo mag-relax na rin. Alright, so antay-antay kami ng booking dito ni Red mga kamistery. Ang target natin, Payatas, Batasan, Commonwealth, Fairview. Yun, alright. Yun mga kamistery, so nandito na tayo sa ating uh, tambayan sa Fairview. Nan- Ayan ang malulupit. Nagre-relax na lang, oh. Oh, yung isa natutulog. So relax muna tayo mga kamisiri. Uh, maya maya mag-coffee tayo, coffee break.
Alright, di pa naman tayo Tom Jones dahil tanghali na tayo umalis sa bahay. Kumain tayo kanina. Alright, so limang booking tayo mga kamisri. So eight fifty plus three hundred. Naka one one din tayo mga kamisri. Tapos uh, two hundred yung gasolina natin. So may nine hundred pesos tayo. Yun, alright. So now, abang-abang na tayo ng pauwi ng Cavite para hindi tayo masyadong gabihin. Alright, kahit dalawang regular, okay na mga kamisri. Yun mga kamisri, sa oras ng kagipitan, kape at Skyflakes lang maaasahan. Alright, so coffee break muna mga kamisri. Coffee break! Coffee break! Mga kamisri, so nandito kami sa Daang Hari. Uh, Extension, Open Canal. So, sige. Pares ka? Madam, dalawang pares. Dalawang pares.
Na may lalaki kang iba.
Dito na lang kami. Yun, so mag barbecue siya. Ah, okay. Ayan, oh. Oh, pares tayo. Kita tayo mga kamisring ano, ano ba tawag sa inyo nito? Yun oh, pinakyat ko siya kasi nasa lapag. Yun, mga kamisri, oh. Mga kamistri, tapos na kaming mag pares. So hindi tayo nag-video kanina kasi may music. Uh, pares at uh, ihaw, ihaw na isaw. Masarap yung kamisri. Sarap din kasi suka. So located ito mga kamistri sa Daang Hari Extension, Open Canal. Yan o. Daang Hari Extension niya mga kamistri. Okay, alright. So go home na kami, go home. Yung go home na. Yon mga kamistri. So dito na kami sa bahay. Alright. Okay, so nandito na mga kamistri sa bahay. So nandiyan na si Red sa gilid. Okay, alright. So pitong booking din tayo all in all mga kamistri. Tapos nagpagsundo pa tayo kay Ate Melissa. Okay, alright. So pahinga na kami. Uh, peace. I'm out.